Yan guys, oh. Na, kunti lang ang sabaw, no? Yan. At ang kanyang ano guys, lumapot na. Ano pala guys, nilagyan ko pala ito ng kunting tomato sauce. Kunti lang. Kasi pangit kung sobra rin. Kasi bawat pangit kung sobrang asim, dapat perfect lang ang kanyang ano guys, yung paglagay mo ba ng mga ingredients. Yan ang sabaw guys, oh, yan. Sticky na siya. Ayan. Pero dapat kunti-kunti muna ang sabaw lang ito mamaya. Para yung sakto lang talaga ang sabaw. Ayan. Tapos, ano to guys, lagyan ko ito ng konting sugar. Yan, para lalong sumarap. Kasi nilagyan ko ito ng oyster sauce. Ano pa ba yun? Yung seasoning. At saka, hindi ko nalagyan ito ng soy sauce guys, kasi meron na siyang oyster sauce. Yan, napakasarap at napakabango nito guys. Itong luto ko ngayon na ulam. Ayan na guys, ang ating pineapple slice. Sinadya ko talaga guys na hindi siya i-half ba. Yung talagang circle talaga na circle siya guys. Ayan. Napakasarap ito guys. Uy, nako, sabaw pa lang ito guys. Ulam na. O, kaya kayo mga nanay dyan, mag-experiment kayo. Mga nanay, mga mami, mga mama. Mag-ano kayo yung hindi marunong magluto sa bahay. Magkat-on kayo guys. Ang tawag sa Tagalog, magkat-on. Uy, mag-practice ba kayo magluto? Ganyan kasi para ano, hindi naman yan sabi na hindi mahilig, mahilig. Hindi, uy. Magluto gyud guys. Magluto kayo mga mama para sa inyong mga anak or sa inyong husband or sa ganyan. Ayan, kasi pag nanay na masarap magluto, masarap din yan magmahal guys. Ayan, kahit hindi naman ano eh, marunong magluto, masarap naman magmahal. Siguro ano lang ba, talagang hilig lang ako mag, ano guys. Ito kasi ang gift sa akin ni Lord, na mahilig ako magluto. Isa ito sa kanyang gift sa akin guys. Ayan, pero marami naman akong gift. Ayan, isa ito sa gift ni Lord sa akin itong mahilig magluto at napakasarap ko magluto guys. Proud ako na masarap ako magluto. Ayan, ipinagmamalaki ko yan guys. Kahit anong klaseng ulam guys, pag meron lang akong lutuin at ano, kompleto sa ingredients, yan, lulutuin ko talaga yan guys. Oh, wow, ang ano guys, yung kanyang sabaw at napakabango nito guys. Yan oh. Uy, kalami naman gid ani. My God. So, sabaw lang guys, sudan na. Yan. Ayan na. Experiment ito guys, pero ito ang experiment na makano ang makatilaw. Yung makatikim nito guys, nako. Yan. Napakasarap ito guys. Yan o, sus, ang sabaw. Grabe kalami sa sabaw. Yan.